Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, mag-harvest si Maring Susan sa kanyang tanlad.
Yan na lang, oh.
Ana, ang ganunan mo lang yan, oh, garaba.
Grabe. Yan sana kung mataba lang yan, ha? Mataba-taba lang yan.
Ayan, mag-harvest sa kanyang tanglad kay deliver namin sa palengke.
Blooming pero problema, oh.
Meron pa pala doon sa baba yun, oh. Ibta na lang to.
Ha?
Bunutin mo na lang yan dyan.
Hindi ko kaya yan. Meron pa, oh.
Kani, bunutin mo na lang. Kana na lang atong bunuton. Para may 150 ka. Ay, agoy, agoy, Ginoo ko. Estima.
Goy, ano mataba ini, goy?
Kaya nga, yan na lang.
Mataba ini.
Ayan ang tanglad is. Yan na lang, bunutin mo na lahat. Hala, may kamuti ka pa pala dito, oh.
Oo nga.
Siguro may laman yan.
Matagal na ito, di ba?
Gawin natin puto.
Kuha nga ito kay itanim ko na lang dyan kasi payat na ang lupa.
Gawin natin puto.
Taniman natin din ang mga tanglad ko. Pag, wala na nag-ulan eh. Oh, bayan, matagal, di ba? Oh, tanglad to. Sana makuha natin.
Gawin natin puto.
Ang dami naman ito.
Awag mo muna lahatin. Yan, dalawang puno na muna.
Ano? Ha?
Tingnan natin kung marami ang dalawang puno.
Wala si Daday. Ito lang mga dalawa.
Oo.
Ito lang, mataba. Ito mataba.
Mataba man lupa dito, oh.
Sabi, wala si na madam. Mag-itid ba ako? Ah, wala na. Si tata. Sira lang.
Sayang itong bahay na to, oh. No? Maganda pa naman.
Ha? Kung mataba lang yan. Ha? Kalat ko yan.
Akin na to, oh. Itanim ko.
Ano ba yan?
Ilipat mo to sila.
Yun ang ilipat ko doon.
Padamihin mo ng padamihin. Huwag mo naman doon sa malayo. Ginoo ko, Maria Joseph.
Ay, payat dito. Payat.
Diligan mo lang sila ng diligan. Sa akin, payat naman yung lupa doon, eh. Diniligan ko lang sila.
Paano to? Mabagal to natin. Ganyan na siguro.
O, ganyan na yan, oy.
Hindi.
Diniligan ko lang ng diniligan yung akin. Tumaba naman.
Eh, hindi ko makaya pagdilig yan. Yan na maglinis. Ano ba?
Siya na nga.
Bay, taniman ko ulit ito. Tubo. Marami itong papaya. Sabayan dyan. Buang na buang lang yung tanim ko dyan. Hinayang ako sa kamoteng kahoy.
Huwag mo na alisin ang ugat.
Ay, tanim niya.
Oo.
Matanda na nga ito, mamamatay nga ito eh. Dati nga, di ba, grabe ang dami dun. Yan, ang dadami yan dati.
Kaya yung akin nga, kinalat ko nga yung tanglad ko.
Kamatay lang.
Magtanim ka rin ng sili kay mag-order daw siya. Yung mga hinog na sili, kahit makabenta ka 50 pesos, 30 pesos, okay na yun. Pang ipon-ipon mo.
Bili tinapay eh.